Isang napakagandang araw ho sa ating lahat. At excited na nga ho akong ipakita sa inyo ang nagkakaabalahan ho din sa atin sa Batangas. Bali, diyan nga ho pala ay meron ho tayo diyang puno na nabili daw ho ng aking kuya kung saan pa. Ang pader nga ho palang ari ay ngayon ay lalagyan ng kaunting design. Tapos ari yung pinakapuno yan, gayaan na ho ang itsura. Ta, magsisilbi nga ho palang lamesa at upuan. Basta tingnan niyo ho mamaya yan. Tapos meron ho tayong mga gumagawa diyan na napakagagaling at napakasisipag ho. Nandidiyan nga ho pala si Kuya Ricky, yan, si Maximo, si Oking, si Kuya Hel, at si Rey ho. Tapos diyan nga ho, ay tingnan rin ho ang grapa na ilalagay naman ho dun sa pinakasahig ho ng ating gagawing mamayang pinakatambayan. Talaga naman ho naniniwala na ako na kapag ho patas kang lumaban sa kahit na ho anong bagay, tapos wala akong naagrabyadong tao, parang doble-doble ho talaga yung darating na blessings sa'yo. Tapos, thank you, thank you Lord po sa lahat po ng blessings na dumarating na siksik, liglig at umaapaw po. Dahil ang blessings ay hindi naman nasusukat sa lahat na material na bagay. Yun hong hindi natin pagkakasakit sa araw-araw ay digat napakaganda at napakalaking blessings na hong matatawag. At diyan nga ho ay inaayos na ni Kuya Hel yung mga street light ho para dyan sa ating tambayan. Ito, papansin nyo nga ho na may porma na ho yung upuan. At rin na nga ho ang next day yan. Kasama na ho dyan si Kuya Joe. Nandyan ho pa rin ho si Oking, si Ray, at saka ho si Kuya Hel. Mga nahihiya hong magsiharap sa camera. Hindi kaya ho kinukunan ko na lang ho ng patagot. Gawa ng pag nakikita hong may nagbibideo ay natago ho talaga sa camera. Tapos yan nga ho ay inumpisan na ni Kuya Hel na pinturahan ho aring mga pader. Yun, at ari nga ho ang sinasabi ko sa inyo na kapag ho may camera ay kanya-kanya hong talikuran.
Nadali ka na nga yung vlogger.
Yeah.
<laughs> Nga ho ang kaunting pasilip, ay di ka't kaayos na nga ho, kaganda na ng kulay. Abay, ayos na ayos na nga naman. Kaayos na ayos ho ang padaling ari, ay di ka naman. Pang din nga ho ay si Tyler ay talagang di magkaintindihan din ho sa paglalaro. Kay trabaho na hong ipangalat ang mga graba. Tapos ang mga rin naman ho ay nakatingin din eh sa gilid at pinagmamasdan nga ho ang pinagagawa ng mga panday. Dahil nga ho pahapon na at medyo patapos na rin ang ginagawa, ay di tinulungan na rin ho namin sa pagsasako ng buhangin diyan. Kay baka ho madala pa ng ulan ay sayang naman di ka. Habang nga ho kami bising-busy din eh, ay si Bita naman ho at saka siyan ay talagang hagalpakan lang ng hagalpakan katatawa.
Sana all.
Gusto ko na nga rin ho palang hingi ng pagkakataon ho na rin na humingi ho ng pasensya sa mga natanggihan ho nating players dahil sa tunay ho ay napakahirap ho talaga mag-manage ang basketball ho at lalo ho't matatanda na ho matitiras din sa bahay ang mama ho at saka ang tatay, di ka ho't pagod na pagod na ho mga yun sa hayop ho at saka sa kubo. Kumbaga sa ano naman ho ay hindi na ho kami matitian at ilang beses na rin naman hong nakuha. Kaya muli ho, pasensya ho, humingi ho ako ng pasensya at sa mga lahat ho ng mga kauna, maraming salamat ho. Sa hindi naman ho ay okay lang dahil alam naman po natin na hindi po natin kayang i-please po lahat ng tao. Dahil nga ho narinig ng boss na tawa lang ho ng tawa si Vita, yan ay di pinaglimot ho ng mga sanga ng santol. Yan, magaling nga. At dahil tapos na nga ho yan, ang mama naman ho ay nagtimpla diyan ng kape at meron nga ho pala yung kasamang tinapay, hindi na lang ho nabidyohan. Tapos yan ho ang kaunting pasilip yan, hindi pa ho yan tapos.
Bali, ari na nga ho pala ang kabuuan. Yan, makikita nyo ho yung mga halaman ho na yan ay talaga hong galing pa ho yan Tagaytay. Talaga hong dinayo pa yan doon. Kaya di ka naman ho ay talagang sulit na sulit ho ang ibinayad sa mga panday. Talagang kitang-kita ho talaga na pulido ang kanilang mga gawa. Yung dating simpleng pader lamang, abay, nakulayan nga naman. Talagang swimming pool na lang ang kulang. Abay, nandidiyan na lahat ng upuan, ng lamesa. Abay, malay naman ho natin, maya-maya may swimming pool na rin diyan, di ka? Makiki-like and follow naman po ng ating page at pa-subscribe na rin po ng ating YouTube channel. Ay siya, paano mga idol, hanggang dito na lamang. Bye-bye!